Mahigit sa 100 PBA hopefuls ang sumabak sa huling araw ng Draft Combine sa Mandaluyong City. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Isinagawa ngayong Miyerkules ang huling araw ng PBA Draft Combine Season 48 dito sa Gatorade Hoops Gym sa Mandaluyong City. Matapos sumailalim sa measurements at drills, sumabak na sa 5-on-5 ang mahigit 100 players na target na makapaglaro sa pambansang liga. Kabilang dito ang ilan sa mga kilalang players katulad ni dating UAAP star Ricci Rivero at Maharlika Pilipinas Basketball League cagers na sina John Amores at Keith Jimenez. Sa panayam ng PTV Sports sa tatlong manlalaro, naghayag sila ng kahandaan na ibigay ang lahat sakaling palarin na madraft sa PBA.
Sa team na magda-draft sa akin, ako kasi mas team first talaga ako. Mas susunod ako dun sa system. If I were to give a screen on the last play, di ba, on the last shot, I'd do it.
Siguro maitutulong ko na lang sa team kung ano yung tingin ko makulang ng team, yun yung mapupunan ko na which is yun sa depensa nga na sipag.
Bibigay ko yung best ko, every game, every practice, all out. Siyempre, for me, gusto ko lagi manalo talaga. Handa ako magpamatay lagi sa game.
Dumalo rin sa huling araw ng Draft Combine si Rain or Shine Elasto Painters head coach Yeng Guiao. Hawak ng kupunan ang number 3 at number 4 picks sa first round ng draft ngayong taon.
Tingin ko maganda yung crop natin ngayon. Palagay ko sa quality ng mga nakikita natin ngayon, 3 or 4 rounds ito, mataas pa yung quality eh.
Ilalabas ang finalist ng mga PBA aspirants matapos ang Draft Combine bago ang inaabangang PBA 48 season rookie draft sa darating na linggo na gaganapin sa Market Market, Taguig City. Daryl Oclares para sa Bayan.